What's up mga kagawa? This is Ian's Works. Welcome to my YouTube channel mga gawa. So ito naman, may ano naman ako sa iyo, i-share sa inyo. Uh, ito naman ay gutter. Yeah, so may una akong vlog doon sa gutter ko na no need downspout. Ito naman ay pasadya na gutter to kasi doon sa una kong vlog, ang gutter noon eh yari na na may design. May design siya na dos. Tapos may molding siya na ganon. Ito yun naman eh inside gutter naman to. Yun naman open gutter yun na ordinary na may design. So ito naman stainless to mga gawa, uh, kung tawagin ng stainless ay three oh four. So magandang klase na yun. Kita ko sa inyo mga gawa, mga ating kakabitan ng inside gutter mga gawa. Ito siya oh. Ito ang stock, ito ang sanipa dati. Uh, six inches yan, tapos ito yung lapad. So ang ginawa natin na ano, sanipa, ito na. Tada, ito na. Yan. Uh, yung ginamit natin doon sa baba na pagporma ko ng slab, ito yon yung Uh, tubular na two by three. So pipinturahan natin yan. So dahil magandang panahon ngayon, ipin ano natin, i ano muna natin yung gutter mga gawa. So ito na yung ating diretso sa nipa, inside gutter to mga gawa. So sabi ko nga kanina, hinabol natin yung ano, yung kanto dito sa ating ano, dahil tatabuhan ng gutter yan mga gawa. So ito yung ating gutter, uh, medyo ano yan mga gawa, uh, yan. Ito yung labi na ano doon sa firewall. I-grinder natin yan. Ito naman yung isang labi doon sa nakaano doon sa ating sanipa. So meron akong ginawang pattern na alambre. So ito siya mga gawa. Ito siya mga gawa. Ginawa kong pattern. So bali ito one half inch yung kanyang labi. Ito naman four inch, four inch. Tapos seven. Tapos half inch, half inch yung kanyang labi papunta sa pader. So ito ang ating pattern ginawa. Yan. Kita nyo ba? Yan. So ang kanyang ano naman, yung kanyang dito hindi pa nakatupi. So ito tupi lang yan. So sa pag ano nito magawa, magagawa kayo muna ng pattern ng alambre. G I lang muna. Kasi standard yan mga gawa, sixteen inches. Tapos pag sumubra kayo sa sixteen inches, may, may additional lang yung babayaran. So ganun mga gawa. three oh four yan mga gawa na stainless kasi inside gutter nga tayo kanina. Sabi ko nga sa aking introduction kanina, inside gutter tayo. So three oh four yan. So dadalhin kong isa doon, ipapakita ko sa inyo. So kung mapapansin nyo mga gawa, may overlap tayo rito. So ang ating tubular, inano natin sa biga.
Pinakain natin dito para yung bintana, kasi may bintana dyan dito sa area na to, hindi mababasa. So sinaraduhan natin yung ano, yung tubular na two by three. So meron din doon. So maganda to mga gawa pag nayari kasi may bubong to na canopy. So ito na yung gutter natin. So pansamantala, dinaganan ko muna ng hollow block. So ilalatag lang ano natin kasi hindi tayo, ang ano nito magawa, ang ganitong estilo, uh, ilalatag muna yung gutter para kung ibubuka natin, pwede tayo magbuka. Kung ano naman, goods na, pananatili lang natin yung ano ng gutter, yung luwag. Kasi magkakabit tayo doon ng, doon tayo magsasarado sa buka. Kasi pwede natin ibuka to eh. Kung mapapansin nyo, yung ating ano mga gawa, yung ating pagitan ng ating sanipa, ng ating tubular at saka yung yero o ng ating uh, biga, medyo malaki yan. Nasa six inches yan. So ang ating gutter ay four inches. So dito lang magkakatalo yan sa pagbuka. Ito sa area na to. Sa gustong magpagawa ng ganitong gutter, mag-comment lang kayo sa akin. Uh, pwede tayo kumuha doon sa ating kinuha na planta. Inside gutter ito magawa. So rekta tayo sa planta. Yan. Goods na yan. O ha. Tapos ito, yung bunganga na to, yung bunganga na magawa naka ano sa wall, i-grinder natin yan. Patatakbuhan natin ito ng grinder para kumain, ikain ito. Ikain doon sa ating ano. So goods na yung kanyang pagbuka. Ah, pasok na to doon sa ating gagawing ano, bunganga sa pagsarado dito. So dalawang order ko lang.
Kung mapapansin niyo ito mga gawa, medyo ano yan, may pagitan. Kasi dito dadali yung ano, gawa-gawa ng may canopy dito mga gawa. May canopy, may, so may gutter yan nakapiraso. Kaya may slab ako dito na naka ano. So ito na ang ating mga P V C. Ito uh, air vent to ng C R, ito naman air vent ng ano, ng ating gagawing uh, doon sa ating sa C R, sa manhole, mayroon doon air vent para sa exhaust fan at saka sa sa ano, yung doon sa ating sa ating lutuan, sa ating wood wood syringe, wood syringe na ano, yan, diyan dadaan yan. So pwede na tayo magsara dito mga gawa doon sa baba. Yan, basta na ganun yan. At saka nakapakain ito. So yan, goods na yan. Medyo alalay lang natin. So ibababa natin. Doon na tayo sa baba magkita-kita mga gawa. So mga kagawa, mayroon na tayong nakapag ano na tayo ng isang ano dito sa dulong-dulo. So yan. So sa mga nagko-comment doon sa aking unang vlog na no need downspout. So hindi daw ako latero, hindi daw ako ano, hindi ako latero pero kaya ko gumawa ng ginagawa nila. Pero ang ginagawa ko hindi kaya nila gawin. Makapag all around, so makapag ano lang sila ng ganito, makapag-comment lang sila sa akin. Ah, uh, ganun nga. Hindi daw ako latero kasi bakit daw ako nagtabas pa ng ganito, pinaabot kasi dito. Hindi nila alam mga gawa, wala akong scrap noon na ano. So mayroon pala tayong scrap ito. Eh, galing din dito sa ano, so isang buong plain sheet to. So ang isang buong plain sheet ginawa nilang tatlo. So dalawa lang kailangan natin. So itong scrap na to, hindi ko lang pinagawa. Kasi sixteen inches din yan mga gawa. So hindi ko na pinagawa ang isang gutter kasi dalawa lang ang kailangan natin. So kaya mayroon tayong extra na pang takip dito sa ating dulong-dulo. So dito sa at ano na to, sa aking vlog na to, yung content ko na to eh papaano gumawa ng gutter na naka-mount doon sa ating sa ating firewall para hindi na marami yung, kasi minsan nag-ano pa ng gutter, ah, katapos gagawa pa ng isang ah, flashing para coverin to. So ito mga gawa, tipid pa kayo dito sa gagawin ko na to, sundan nyo lang ako ng video ko. So dito sa aking pag-layout ng ganito, so itong area na to, naka-mount din to sa ating ano, sa kabilang side ng ating firewall. Kaya kung mapapansin nyo, meron ganyan na ano. Kasi hindi na tayo magkakaroon ng flashing kasi sabi ko nga, magastos na yon. So para makatipid yung ano natin, yung ating kliyente o mismo kung kontrata man natin. So ganun lang, may papakita ko sa inyo mamaya pag nandun ako sa taas. So tapos na tayo sa kabila. So alam niyo naman magawa ang pagkanto nito magawa. So ang ano nito magawa, doon sa una kong vlog, pwede kayo Gumawa ng half inch o isang inches para malapad. So ang ginawa ko natin dito mga gawa, hindi gaano malapad. Ito siya, oh, yung finished product niya. Yan. Yan, so inano ko lang dito sa area na to. Yan, uh, ang pagtupi niya ng ano ganito, pag ganyan ang pagtabas, tapos ganyan para maging ganyan ang itsura niya. So ito mga gawa, ang pagitan nito mga gawa, sabi ko nga, magtatabas kayo dito ng mga half inch, half inch man lang o isang two centimeters. Kita nyo ba? Tapos tutupi nyo ng ano, ang pagtabas yan mga gawa, pag ganyan. Yan. Kung saan man aabot yung two inch. Para pag nagkabit kayo nito mga gawa, pag nag-slope na kayo ng ganito, hindi magpapanama dun sa dulo. So ito mga gawa, eh, ano lang to, sealant na lang to o Vulcaseal. Pero mas maganda sealant. Yan. Kahit nakalagay na yan doon, dudukutin lang naman kasi ang haba ng ano natin hanggang one inches o two inches o three inches mula sa ating pagkakalatag ng ating bubong mula rito. So medyo maano, madudukot natin to. O dito na rin natin lagyan para minus ano tayo ng ano mga gawa. So mamaya na yan mga gawa, so much for that, dito tayo, pupupokus tayo. So tutorial natin mga gawa. So ang gamit natin pala dito na ano mga gawa, so marami tayong ano scrap na sobra-sobra doon sa ating kontrata nung una. So hindi ko itinatapon yan. Kung makita kayong ganito, i-ano nyo lang, itabi nyo lang. Ano ito, one eight by one half yung ating blind rivet. Tapos yung barya na naman natin, uh, one eight din yung kapal nito mga gawa. Yan. one eight din. Yun mga gawa, i-ano ko lang sa inyo, i-demonstrate kung paano magsukat. So yun. Half inch o two centimeter, ganun lang mga gawa. Susukatan nyo lang to. Yan, yan, yan. Uh, kita nyo yan? Yan. Guhitan nyo lang. Yan. Tapos ganun lang. Ganun lang ka, ano, kabisik sa marunong. Pero sa mga ano dyan, sa mga D I Y, tapusin lang ang video ko. Yan. Tapos dito sa kabila, ikutin nyo lang gutter nyo. Huwag kayong mag-alala na ano, kasi di pa naman tayo magkukuha ng laki. Kung ano ang laki ng ating loob. So four lang yan mga gawa, four lang yung ating ano, four, four, four inches. Tapos pag binuka mo ng ganyan, medyo lalapad na. Kaya hindi magkakaroon ng overflow yan kasi dalawa ang ano natin, downspout, gitna at saka dulo. Yan.
So ang unang i-ano yung mga gawa ito, yung pangilalim. Kasi kasi yan ang, yan ang sasalo sa tubig ulan. Kasi pag nauna to, nahuli to, pwede naman yan magawa. Pero mas maganda, una to, para yakapin niya dito. So gaya nito, oh. Yan. Yan, di ba? Una yung ating yung ating ilalim bago itong siding. Unahin nyo muna yung gitna para hindi kumuluntoy yung dulo. Tapos dulong-dulo na kayo. Yan. Mas maganda, mas mahaba para yakapin ng ating ano, ng ating ito, yayakap ito sa kanya. Tapos re-rivet niyo na. Yan. Tapos dito naman tayo. Grinder tayo rito. So ang ano niyan, ang tatamaan niyan mga gawa, dito naman tayo ang gagrinder. So dito na kayo mag guhit. Tapos i-ano naman to, ibibin nyo, gitna ulit, unahin yung gitna. Tapos papunta naman kayo sa gilid. Kapag ano na tayo, so bago yan, susukatin yung ano, kasi minsan nagbabago yan ng gutter. So six inches mura dito sa ating siding, sa ating nakagapit sa ating ano, sa ating fascia board. So dapat dito six inches din. So six inches dan din siya. So hindi nagbago. So dito naman papasok yung ating ano. So ito, ito yung ating tira dito sa kabila, pang siding natin to. So ang ano niyan mga gawa, ang diskarte naman niyan, dito na susukatin sa ta- labas. Sa ganon. Tapos gagamit kayo ng ano, lapis para guhitan dito. Dito sa tagiliran. Ah, teka. Gupitin natin to. Ito. Kasi ito tatama sa ano ng ano, sa ating sa ating ano, ah, firewall. Yan. Yan ang mga gawa. zero zero na siya. Yan. Tapos dito naman papasok yung rivet. Riveter naman.
Yan. Diba? Very simple lang. Basic lang sa marunong, pero sa mga beginner, tapusin nyo lang mga gawa ang aking video. Tayo ng sealant mga gawa para makompress niya habang nagdidikit tayo. Automatic yan mga gawa, walang leak yan. So dahil may guhit tayo mga gawa, itong guhit natin. So hanggang dyan lang yung dulo natin. Yan. So ang sealant niya sa loob, nagkalat na yan. Okay. Tirahin natin ng isa, isang rivet. So mga kagawa, ito na tayo. Dito na tayo sa ano, sa ating nakamount na ating pyro, ano, dito sa ating pyrol. So ipapako natin ito mamaya ng concrete nail o di kaya ano, uh, ito sa area na to. Para hindi tayo mag-flashing kasi may mga ano, magpla-flashing pa papunta rito. So ito pwede naman natin anuhan to ng ano, ng tawag nito, ng pixiban para walang tumagas sa tubig. So good yan mga gawa dahil naka ano tayo, naka-mount. So andito na yung ating ano, no need na naman ano to. No need naman tawag nito mga gawa, no need ng spout na P V C, kundi yero na lang yung ating stainless na lang eh tutupi natin doon. So goods na yan mga gawa. Dito sa dulo. Yan. So okay mga gawa. Okay okay na yan. Yan, stainless yan, forever na yan. So dahil mag-aano tayo, magtutupi tayo rito mga gawa sa ating ano, dahil ipabubulaklak natin, pababa natin ano, hindi natin gugupitin kung anong laki ng ano. So andito na ang ating ano, yung ating downspout, yung ating papunta doon sa manhole. Andito na yung ating yan. Yan mga kagawa. So pagdating dito mga gawa, sabi ko doon sa ano, so may apakan lang tayo para hindi lumunto yung ating ano.
Itong sinasabi ko, yan, kita nyo ba? Hindi na ako naglagay ng embudo. Na plain sheet, diretso na yung, yung una kong vlog, ganun ang ano ko. Pero ang, ang ano doon sa una kong vlog, hindi ako naglagay ng, ng abs doon sa P V C. Hindi ko na siya hininang, hindi ko na siya pinalaki. So goods naman din yon dahil wala naman sa ngayon, wala pang tawag. Yung amo ko walang back job doon. So magto two years na o three years na, ah, two years pa lang yung una kong vlog na yon. So ito naman, wala na rin to mga gawa. Hindi na rin tayo maglalagay ng flashing dito. Lalagyan ng flashing, ganun, pack. Tapos ganyan, wala na yan. Grinder ko yan. Kita ko naman, kita nyo naman. Tapos binabarinahan natin na pang stainless, tapos papakuin natin. Yan. Para pumasok doon. Kasi half inch yan ng ano na yan, yung ating labi ng ating stainless na gutter. Pag pinukpok yan ng ano, meron pala akong bigay ng kapatid ko, sponsor. Itong panghata ko sa mga concrete nail. Ah, be sure lang mga gawa na meron kayong Google. Ah, goggles. Kasi Google nasa F B pala yon. Pwede tawagin Google Map. So yun mga gawa. Nabarinahan ko rin yan ng pambato. Inano ko ng pambato yan. O ganito lang. Kasi pag nirekta nyo lang yan, na binutas nyo lang yung stainless, bina, binarina nyo ng, ng pangbakal. So babarinahan nyo rin pambato. Yan. Para ang pagbaon nyo ng una imedya na pako na concrete nail, hindi sa mahirapan bumaon. Kasi una-una hindi naman mabasag to dahil ito ay biga. Binuhusan natin yan. Binuhusan natin para pag ito ang purpose, pag nagpako ka na ito, pag nagfinishing ka to sa hollow block lang, mabubunot mabubunot yan pag pukpok mo kahit di mo nabarinahin kasi hollow block lang yun. So ito, biga. So good yan mga gawa. Huwag yung ina, huwag yung iasa na concrete nail yung ano nyo, hindi na kayong babarina. Mali yun. Babarina nyo pa rin dahil para di mapipirsa nga. So meron tayong guma. Tapos ito naman sealant na lang to, o Vulcaseal. Yan. Tibay mga gawa. Tapos dito, itong dugtungan natin.
Detalyado yan. Hindi tayo pwede magbarya dito, baka matamaan yung ating airvent. So wala lang problema yan dahil pasingaw lang, pero dito tayo lilis natin. Okay magawa. So mga kagawa, pogi-pogi na. Tapos na natin yung ano. So baka hindi na ako naintindihan dahil nakapismas tayo at saka may sipon tayo. So ayan, ipakita ko na lang. So sa mga baguhan dyan mga gawa, paki-post na rin notification bell para update kayo sa aking mga bagong upload sa aking YouTube channel. Sa mga nag-share at saka nagla-like, maraming salamat. Utang na loob ko sa inyo, di ko kayo makakalimutan. At saka shout out sa mga butihin na nag-aabang sa aking upload sa aking YouTube channel. Maraming salamat at God bless, God bless you at mabuhay kayong lahat. So medyo may sipon tayo gawa ng yun na, uh, minsan na ulanan tayo, minsan na iinitan.